My YouTube channel. Mer Hi mga langga! Welcome back to my YouTube channel. Meron na naman tayong bagong parcel. Ang parcel natin ay surprise. Maliit lang pala. May bago tayong parcel pa more. Nag-ano ako, nag-video eh. Ay, ang liit lang. Ba't parang may mga, may tumutunog? Kasi mga langga ay wala akong lutuan, kaya nag-order ako ng lutuan. Ganon! Ang kay kaliit naman, pang isahang people lang pala ito. <laughs> Ang cute. <laughs> Ayan ha. <laughs> Kawali at saka ano, kawali at saka kaldero mga langga. <laughs> Nag-separate na ako sa buhay ko. <laughs> Uh, liit. Pang isang tao lang talaga. Unboxing. Parang isang kalahating kilo naman ang kasya. Okay na rin, cute. Size four. Size four siya. Tapos, meron akong kawali. <laughs> Size four din. So, ito lahat ay five hundred. Diba? Malalim naman. Pwede naman ako pagluto. <laughs> Wow! So cute naman. Ayan, so. So, yan lang po yung ating unboxing. Uh, nahinto pa ng konti kasi may bumili. Ayan, mga basura. Habol natin sa basura din. Yan lang ating unboxing mga langga. Ang cute naman ang kawali. Hindi siya kasing kinis. Ay, oo. Kaya siya may ganito. Para hindi siya gagalaw pag nilagay mo na siya sa kalan. Ito naman. Ayos din. Ay, nako. Masampulan nga. <laughs> Okay, thank you so much. Bye.